Para pag-usapan ang isyung ito at iba pang issue kaugnay sa usapin ng mga ghost flood control projects, makakausap natin sa linya ng telepono ang dating Pangulo ng Integrated Bar of the Philippines, si Attorney Domingo Cayosa. Magandang gabi po, Attorney Cayosa.
Good evening, magandang gabi sa ating mga kababayan.
Attorney, ano po ang inyong reaksyon na sinampahan na si uh, dating Congressman Zaldy Co at ang mga opisyal ng SunWest at uh, D P W H kaugnay ng substandard na flood control projects dyan po sa Sandiganbayan?
Mabuti naman na sinampahan na sila para sa ganon ay uh, makakapag-issue ng kinakaukulang order mm. o kaya warrant of arrest ang mga korte.
Mhm. And uh, attorney, no, marami ang uh, marami kumbaga pag nagbasa ka sa social media, marami ang nagulat dahil sabi, yung kinaso po kasi ay malversation at graft. Marami po kasi umaasa na plunder. Pwede po ba natin na uh, pag, uh, ipaliwanag yung kaso po na malversation at graft po? At bakit hindi plunder?
Yung plunder ho kasi uh, ay isang special law at uh, jurisprudence has required a lot of kina- elemento na kinakailangang patunayan bago ma-convict ng plunder. Yung uh, graft and corruption ho, mas simpleng offense yan under the revised penal code.
Mhm.
So, uh, the fact na nag, kaya siguro, pinili muna ng uh, ombudsman yung mas simpleng mga kaso at yung mga insidente na kung saan meron na siyang solid evidence. Yung bang mahirap makawala, yun ang inuna nilang final. Para sa ganon, ay uh, masimulan na yung pagtutuos at uh, pananagot ng may mga sala.
Mhm. Mhm.
Hindi naman ho ibig sabihin na dahil ang fi- unang final ay uh, graft and corruption lang, na wala nang pagkakataong makapag-file ng iba pang kaso.
Mhm.
Mm.
Intindihin ho natin na napakarami naman itong incidents of uh, maraming project ho ito eh. Uh, so, yan una pa lang. Maari as uh, things develop at makakalap sila ng mas matinding ebidensya sa ibang mga project na ghost project din o kaya linoko nila, pwede ba naman sila mag-file later on ng plunder o anumang nararapat na kaso laban dun sa mga pinaghihinalaan?
Mhm. Mhm.
Okay, and uh, attorney, kasama nga sa kinasuhan ito nga sabi nga natin, no, Congressman, uh, dating Congressman Zaldy Co, mm. na kamakailan ay sinabi niya sa pamamagitan ng Facebook post na wala siyang nakuhang pera mula sa mga ghost uh, flood control projects na ito. Uh, tatayo po ba sa korte ang ganitong klaseng mga denial at mm. video sa Facebook?
Well, unang-una, yung denial niya in the face of what we already know at yung in the face of testimonya at iba pang related evidence na hawak na ng uh, gobyerno o ng ombudsman, eh, hindi kapani-paniwala yung kanyang sinasabi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, yung video na yan, dahil video lang, hindi naman uh, under oath, at ayaw naman niyang magpakita at sagutin yung mga clarificatory questions o subject himself to examination, eh, napakababa, halos walang probative value yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, hindi, walang epekto yan dito sa mga legal na pag-uusig sa kanya. Walang epekto yan dun sa mga kaso final na sa kanya at ipa-file pa sa kanya.
And uh, attorney, na, sumasang-ayon ba kayo sa mga ibang uh, nagbibigay ng opinion na sinasabi yung binigay na video na yan ay magagamit lang sa political uh, mga ng mga agenda at hindi naman sa legal? Although kasi sinabi kasi ni Senator uh, Marcoleta na uh, dapat pansinin din yung video ni uh, Zaldy Co kahit na nilabas lang to at wala talaga, kumbaga hindi naman sinumpaan. Ano pong masasabi niyo tungkol dito?
Well, tama ho yung paningin na pag ang uh, usapin ay legal o kaya ebidensya, yung uh, legal evidence, eh talagang halos walang value yung video na yan.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Maintindihan natin si Senator Marcoleta kasi sa larangan ng politika siya naglalaro eh. So itong sinasabing pasabog na ito, eh hanggang propaganda o kaya politika lang yan. Uh, walang masyadong weight yan pagdating sa ebidensya.
Mm-hmm.
Mm-hmm. At uh, lipat naman po tayo dito nga po sa ginawang pahayag ni Senator Imee Marcos kagabi na sinabing gumagamit umano ng droga ang kanyang kapatid at ilang miyembro ng First Family. Pwede po bang kasuhan uh, ni Pangulong Marcos ang kanyang kapatid sa mga ganitong klaseng statements uh, in public?
Maaari ho kung naisip ng uh, ating presidente, ng, ng President B B M, na kasuhan. Uh, kung yan ay hindi naman totoo, ang libel ho kasi malinaw sa Revised Penal Code, it's an imputation of a crime, defect, or a vice against somebody, malicious, masama ang intention, na hindi naman totoo. Eh kung hindi naman totoo yan na gumagamit siya ng droga o asawa niya o yung kanyang kapamilya, aba, eh, libelous yung sinasabi ng uh, Senadora Imee Marcos.
Mm-hmm.
So pwede nilang kasu- uh, kasuhan kung gusto nila.
Oh.
Mm, ay di, ganun din ano kay uh, uh, Congressman, uh, former Congressman Zaldy Co, parang ganun din. I mean, uh, you can just uh, put out statements na ganyan na wala ka, di ba?
Mm. Yeah.
Uh, parang pareho lang eh, na parang uh, you're just saying, oo, you can say anything actually, no, uh, Attorney Cayosa.
Inakusahan mo.
Well, totoo merong uh, freedom of expression.
Mm.
Kaya lang, the freedom of expression uh, is limited by the rights of others.
Mm-hmm.
Plus, kung yung ginagawa mo ng expression of your feelings or, or your, your thoughts is libelous, eh, mananagot ka dyan. Mm-hmm. Hindi ho pwedeng gawing depensa yung freedom of expression uh, dun sa libelous statement mo, yung malicious imputation of a vice, defect, or a crime na hindi naman totoo. Eh, under the circumstances, kung hindi naman totoo yan, eh talagang malisyoso yung uh, pag-aakusa ng ganyan, uh, whether by video or by speech in a rally.
Mm-hmm.
Okay.
Alright, nako, maraming salamat Attorney Domingo Cayosa, ang uh, dating presidente ng I B P Integrated Bar of the Philippines.